Hi guys, what's up? Magandang gabi lalo sa mga kababayan nating OFW dito sa Saudi Arabia. This video po is related sa mga OFW na nagtatanong pa rin kung may back end charges daw po or yung hidden charges na tinatawag kapag nagpadala ka sa Pilipinas. Kasi may mga bangko talaga na nagcha-charge pa rin sila pagdating ng pera sa Pilipinas. So twice tayo nababawasan kasi pagpadala natin dito sa Saudi may bawas na, pagdating sa Pilipinas may bawas pa rin. There are some banks talaga na meron talagang hidden charges katulad ng Al Rajhi, Injaz, tapos yung Alinma. So almost 100 pesos or 170 pesos yung binabawas kapag nagpadala tayo sa Pilipinas. May mga banks naman na hindi na sila nagcha-charge ng back-end charges po patulad ng Fawry, STC, Mobily. So in this video po, we gonna talk particularly lang po sa Fawry Bank po kasi when it comes to rate, when it comes to pagpapadala, I prefer to use Fawry Bank po kasi yung rate nila is fixed po. Magkapareha lang po yung rate ng bank tapos ng GCash or ng Cash Pick up po. So unlike po sa STC, magkaiba ang rate ng bank at ng GCash po. So mas maganda talaga sa Fawry kasi fixed lang yung rate niya. And then when it comes po sa pagpapadala, real time po yung padala natin. So real time, it means within an hour or within a minute, marireceive agad yung padala sa Pilipinas po. So in this video po, mako-confirm po natin yan kung totoo ba talaga na wala silang hidden charges or yung back-end charges at how long po darating yung padala natin sa Pilipinas. So ayun guys, mako-confirm nyo po, just keep on watching po. And then susunod na, maraming salamat and see you po, bye-bye. Hi guys, welcome back po. So login lang po tayo sa ating Fawry Bank. So from here, click lang natin yung Fawry, heto. And then money transfer, then required information, i-fill up natin dito, transfer via RIA. Ayan siya guys. So kailangan talaga natin i-fill up yung mga information dito. Then beneficiary, of course yun, let's say yung aking GCash account, personal account ko po yan. So from my own account, let's say magpapadala po ako ng 640 riyals po. So ayan guys. So dito makikita agad natin yung rate at yung amount na marireceive natin sa Pilipinas. So let's say 640, 9,686 darating sa Pilipinas. Tapos may 8 riyals na bank charges po. So ayan guys, 8 riyals lang po yung bank charges. Napakamura, di ba? So wala pa rin siyang back-end charges. So ito yung information ng pinadala ko po. 9,686 po yung 640 riyals. So makikita natin dito yung rate po. Diyan din yung rate. So hintayin natin yung OTP. Ayan. So ganun lang po kabilis magpadala gamit ang Fawry Bank. So you don't need to go to the bank itself. So from here, in just right of your hand. So ayan guys yung mga details po ng pinadala. So 9,686 po yung darating sa GCash. So open natin yung GCash po. So ayan guys, from here po, mako-confirm agad natin. Let's say, ayan, 12,000 na po, nandyan na yung pinadala kong pera. Dito sa transaction history, Or makikita natin dito, ayan, 9,686 po yung pumasok. Ibig sabihin, wala pong charges po na sakto po yung dumating dito sa GCash ko. So, ganun po talaga, walang back-end charges and the same lang po yung amount and much more po, real time po yung padala, the same day na tanggap agad. So, that's it guys. Thank you for watching and please don't forget po to follow para sa iba pang updates po sa ibang information. Maraming salamat and God bless you all po. Bye-bye po.